Naperwisyo ang mahigit 170 pasahero ng Cebu Pacific na patungong Pagadian nang pabalikin ito sa Metro Manila. Nagdesisyon ng piloto na ibalik ang eroplano sa NAIA para pababain ang aktres na si Melissa Mendez.
Kwento ng modelong saksi umano sa pangyayari. Sinaktan at pinagmumura raw ni Mendez ang nakaalitan nito, pati na ang ilang tauhan ng eroplano, at yan po ang tinutukan ni Salima Refran.
Sa Instagram video na ito, makikitang pinapwesto ng mga tauhan ng isang airline ang hagdan na binababaan ng mga pasahero. Yun pala, para ito sa isang pasahero na kinailangan pababain sa eroplano dahil umano sa kanyang di magandang inasal. Ang modelo at Philippine Volcanoes member na si Andrew Wolf ang nagpost ng video. Sa caption ng video, may isa umanong Pinay actress na umupo sa reserved seat para kay Andrew at kasamang kaibigan. Pagkatapos pakiusapan ng mga flight attendant, lumipat din naman daw sa sarili niyang upuan ang artista. Pero minura-mura raw ang mga flight crew, pati ang piloto. Kinilala lamang sa mga initial na MM. Pinagmalaki rin daw ng aktres na isa siyang sikat na artista. Sa isa pang video, makikita ang kapitan ng eroplano na kinakausap ang inirereklamong aktres.
Ikaw nga, bababa ka. Definitely, hindi ka na pwede doon kasi
Ban na yan, ban.
Nakilala si MM bilang ang aktres na si Melissa Mendez. Hinisimple ang nangyari sa naturang flight. Sa kalagitnaan ng flight, nagdesisyon ng piloto na bumalik sa Maynila para pababain si Mendez. Ayon sa mga nakasaksi, kahit daw kasi winarningan na, bukod sa walang humpay na pagmumura, sinuntok pa raw ni Mendez ang kaibigan Wolf at ang mga flight attendant. Nakiusap daw si Mendez sa piloto na wag na siyang pababain, pero di siya pinayagan. Ayon sa pahayag ng Cebu Pacific, biyaheng Pagadian ng eroplano. Naka-take off na sila pero kinailangan bumalik ng Maynila para pababain ang isang pasahero. Nakikipag-ugnayan na raw sila sa mga otoridad kaugnay nito. Sa ilalim ng Revised Penal Code of the Philippines at ng Civil Aviation Authority Act of 2008, ipinagbabawal ang anumang behavior ng pasahero na maaaring maging banta sa crew members at sa iba pang pasahero ng eroplano. Ang mapapatunayang lumabag, maaaring pagmultahin ng kalahating milyong piso at 3 taong pagkakakulong. Nito lang Disyembre, pinaimbestigahan ang mismong anak ng chairman ng Korean Airlines at tumatayong vice president nito na si Heather Cho. Pinabalik kasi ni Cho ang eroplano sa New York para pababain ang chief ng cabin crew. Nagalit daw kasi si Cho nang hainan siya ng flight attendant ng macadamia nuts na nasa supot at wala sa plato. Na-delay tuloy ang flight pabalik ng Korea. Dahil dito, sibak sa pwesto sa airline si Cho. Nagsorry rin siya. Kalaunay sinintensyahan siyang makulong na 1 taon dahil sa paglabag sa aviation laws. Inaapela pa ni Cho ang hatol sa korte. Salima Refran, nakatutok 24 oras.